Ano?
Ayan guys, at dumaan muna po kami dito kay ate. Nagtitinda po siya ng buko. At ayan, ipapatry nga po kay Patuti. At first day of May, makulimlim po at umulan. Ayan, mas maganda na po ito kaysa sa mainit dito. Ayan, at kami po muna ay magmemeryenda dito sa bukuhan ni ate. Ni Ate Ganda. Ate, makikisilong po dito ah. Ayan, guys. Ayan, si Lola. Ano po itong tinda nyo? Ayun, baby, we will try this one. Ito po siyang ano tawag dito? Kutsinta.
Ano pa?
Another 20 po.
Mga, okay na yan, mga piraso.
Ilan?
Magpipicture tayo ate.
Try it.
Picture niyo nga po kami.
Try it, baby. Ayan.
Tama kayo pa.
Ha?
Eh.
Yeah, just, you want more? Okay, there's more, baby.
Ah.
Bye.
I don't know how to pick it up.
Ayan, sa kasama kayo.
With the coconut,
Kuha pa kayo. Kung gusto niyo pa, kuha pa kayo.
Very beautiful girl.
Oh, say thank you
<laughs>
Thank you.
po. <laughs> Ang sarap ng hangin. Ayan, dapat iganto na lang na ambon-ambon.
Ito pa ba?
<laughs>
Kami dalawa magpinsan.
Yung magpinsan po sila. Magkamukha. Eto, wait, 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 wait. Wait.
Ah, where?
Para mga, ano, mga Hollywood actress and actor.
Thank you, ate.
Try it. Yeah. Oh. Eat it, baby. Try it. That's good.
Do you want I will put in the plastic?
No, it's okay na lang po.
Ako lang will put it.
It's okay po. You can, huh?
It's okay.
You don't know how to eat it?
No, my hair.
My hair, my hair.
Okay, I'll
Okay.
Sayang po. Kung ako ay naging bata pa nung magkita kami nung jowa kong Amerikano, sana nagkaanak pa ako ng ganyan.
<laughs> Oh, wow.
Okay. Wow.
<laughs>
Sayang. Yun ang pinanghihinayangan ko, pero hindi pa rin huli ang lahat.
Oh.
Oh, Diyos ko po.
Picture kayo ni Lola, dali.
Baby, is it good? Good? Yeah, good. Wait.
Yeah.
Look, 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 look here.
Ako po ang babaeng walang pahinga. Umuulan, uminit, ay nasa kalsada. Ang pagod ko at gutom ay hindi ko alintana, makatulong lamang sa aking pamilya.
Ah.
Likod ko man po ay bumaluktot at balat ko ay kumulubot.
Patuloy akong lalaban sa hirap ng buhay hanggat ang hininga ko ay hindi ko nalalagot. I walk 23 kilometers every day.
Wow.
From Malaya to Pililla. I carry 35 kilos in the top of my head. 25 years, rain or shine, no day off at all.
Wow.
But at my age of 70, I'm proud to say I'm still strong and healthy. Most of all, still beautiful. Wow.
Wow.
Wow. <laughs>
<laughs> Thank you po. Ano po pangalan po nila?
Leonida Santos po.
Okay, and from?
From Malaya, Pililla, Rizal.
Okay po, ayan po. At salamat po sa inyo pong ano, sana po ay mabili po lahat ng tinda nyo. Thank you po. Bye ate. Ayan po, at ito nga po. Paalis na po kami. God bless po. Bye po.